Ito na mga idol, part three na ng P R R D speech sa Cebu City mga idol.
Kasi ito akong gitawag
Panoorin natin at kung nagustuhan niyo ang video ko ay pakisubscribe po ng aking YouTube channel.
pag pag-abot nako sa Manila, bago kong presidente, naay bugas nga ang ang, ang presyo ba gaduwa na sa mahal o akong gisugo ni si John nako, tawga ang pinaka dakong negosyante sa bugas dire sa Manila. Yung opisyal sa N F A, ano, ayaw na. Kanang negosyante nga pinakadato nga ni nagnegosyo bugas. Chinese. Way, way binuang. Kani tinuod ni. Naaman si Medialdea. Tawag na akong Chinese, ipalingkod na ako sa ingon ako nga naay tay problema. Ang bugas nga re gabalintong ang presyo. Karon ako dagang ingnon. Ug dili gani na mabutang sa hustong presyo, ipapatay ta ka. Tinuod na.
Okay, dito mga idol, sabi niya, nung paglingkod niya ng presidente, bago pa siyang nakalingkod ng presidente, ay pagdating niya sa Manila, hinanap niya yung negosyante na pinakamalaki negosyante ng bigas. Sabi niya, may problema tayo sa presyo ng bigas, sobrang taas ng presyo ng bigas. Kung ayaw mong babain yan, papatayin kita. Yan yung sabi niya mga idol sa negosyante na bigas na Intsik.
Uh, daghang bagay, daghang pag ko gisulti nga ipapatay nga wa nako gyud patsa po. Napag gyud ko'y giingnan nga ipapatay nga ipapatay ta ka. Pagkahuman, nigwapo ang presyo. So nawala akong problema. Ani man ko ning community of people ba? Nagi bright diha nga makauna-una kung saon pag
Yun mga idol, pagkatapos daw niya sabihan na babaan ang presyo, ayun, bumaba ang presyo mga idol at saka nawala ang kanyang problema sa bigas. Ah, dapat daw mga idol, may utak talaga ang tao para masolusyonan ang mga problema mga idol.
kausapod tubig, walay tubig Manila tanan. Ako sa Davao dito ko.
Tawagan ako ang tubig, tubigiro ng ilang manager niya. Ina ko, mulupad ko ugma sa Manila. Putang ina, pag walay tubig nga muagas anang garipo, dadon ta ka dito sa dito takalumsan kay dag tubig. Pag-abot ako sa Manila, ah, ano, na tubig.
Sa problema naman sa tubig mga idol, sabi niya, sa, nung sa Davao pa siya at papunta siya ng Manila, ah, sinabihan niya na ang manager ng tubigan na pupunta ako ng Manila bukas, kung hindi mo yan pa daluyan ng tubig ang gripo, ay ilulunod kita sa dam. <laughs> Yan yung ibig sabihin niya mga idol.
Ana wala mo sulbad og kuan. Galing walay itlog lang ning puta. Talawan o walay walay sapot. Presidente kagwa kay sapot. So duha. Karon ang ikatulo, di na ta mag di na ta magbinulahay ha. Nibalik na pod ang droga. Dire sa Davao, Cebu, Manila,
Dito naman mga idol, pinag-usapan naman niya ang shabu mga idol. Sabi niya, ang shabu nga raw ngayon ay bumalik na. Na Davao, Cebu o Manila mga idol.
daghan na pong standby nga mang-hold up. Ang uban manunggab,
Yun mga idol, marami na raw tambay ngayon mga idol, mga manghuhold up at mananaksak pa, sabi niya.
katong nang hawa, moto sila. Wala yun, hina yun. Hindi nila kontrolado. Hadlok man God. Hadlok sila sa human rights. Eh. Sa bagay ako, may kaso Ginoo ko.
Sabi niya dito mga idol, ang shabu daw ngayon mga idol, hindi na kontrolado. Takot daw sa human rights ang administrasyon mga idol. Kung sa bagay mga idol, siya nga raw ay mayroong kaso mga idol.
Pag ina na ko nga, ako sa Davao niya ito, pag ina ko nga, gusto na ko ang Davao Malinaw. Gusto nako ang Davao makalakaw ang mga tao. Makauli ang mga estudyante, labi ang mga babae.
Ah, hindi raw katulad sa Davao noon mga idol, nung siya pa ay umupo ay sobrang ah, tahimik daw ng Davao mga idol. Wala daw krimen na mga babae, safety na safety kahit ah, gabi na umuwi, yon mga idol.
Nga walay hold up sa jeep. Ano. Inako, patsa sila daan tanan aron. Ilabay na sa dagat, ibahog na nga na sa mga isla. Munong kamong maatog Davao, mutila mo da sa mga lapu-lapo nga tambok ayo. Ano? Ah, dire fertilizer ang ang mga lapu-lapo nga re wala on his own man. Eh, Davao binahog eh. Hold upper tanan. Simple wala na. Ang tiil imo lang hiktan og hollow block. Stang ulo. Di na na ulo tao.
Sabi niya man dito mga idol, ang mga kriminal daw sa Davao mga idol ay pinapakain niya sa mga isdang lapu-lapo. Kaya kung makikita daw tayo ng isda doon sa ah, Davao na lapu-lapo, sobrang taba daw. Dito daw ay fertilizer, doon ay mga kriminal, mga holdupper daw ang kanya pinapakain sa mga lapu-lapo mga idol. <laughs>
Baya, baya, Pasig, di na siguro ko kay di, di, bawal naman sa konstitusyon. Pero pag mabalik ko, bantay ko.
Sabi niya dito mga idol, baka ngayon hindi pwedeng mangyari kasi bawal ng konstitusyon. Pero pag siya raw ang makabalik, maghanda raw kayo mga drug lord, mga kriminal, mga uh, holdupper.
Dahil kinahanglan, ang problema diha, patyon yun mo, walay laing solusyon. Walay laing solusyon. Imo nang iprisuhon paggawa sa niyang balik na adik eh. Unya balik na pod balik. Basta di na maantos, hiposo na lang. Pero ang gusto nako katog yung dagko katong mga tunuladang
Wala daw ang ibang solusyon yung mga drogista mga idol, kundi tapusin mga idol. Dahil pag kinulong mo at makalabas ay babalik pa rin yan pag nakalabas na mga idol. Kaya tapusin na lang kuno mga idol.
Di lang ko ka ingon ni si kuan nga walay wa may gipakita si Duterte sa iyang panahon na na mayor siya. Baya na raid sa Davao, na footage. Raid na ko. Unom ka drug lords. Puro gyud sila. Gipanitan gyud nako diya sila sa mga tinuod na. Pangutana mo taga Davao kanang inyo ka Dias Dumoy. Gipanitan gyud nako.
Sa Davao nga raw mga idol, nung siya pa ay mayor ay may anim na drogista daw na kanyang pinasuko at tinapos niya talaga mga idol.
Eh, ingna oh, ingnan ta mo nga. Ayaw. Ayaw gyud in town. Muna may problema ta sa crime na to. May problema ta sa bugas atong tiyan nga di matarong-tarong nila og kaning krimen nga wa na.
Dito naman mga idol, sabi naman niya na ang pangunahing problema ng Pilipinas ay ang bigas at ang krimen mga idol na hindi nasolusyonan ng ating administrasyon ngayon. Yan.
So, arin ako sa mga tao basig makatabang nato. Pero kani umudaog ni sila, magpabilin kani silang loyal sa ato. May mga prinsipyo. Pero una sa tanan, di man ko kamao kung saon ni pagkuan putang ina ni. Di bitaw kamao. God just diyan ka lang.
Yan mga idol, ipapakilala na niya ang mga kandidato ng P D P Laban mga idol.
Kaping man eh.
Ah, sabi daw niya, pag mananalo daw itong mga taong ito ay magiging loyal sa kanila to mga idol.
Wala na yan. Dito na tayo sa lista ng
Sana ay papanalunin daw natin mga idol. Yan.
kanang akong Sinultihan karon tinapulan na. Giduka na ko. Tiguang, tiguang.
Ayun mga idol, tinamad daw siya sa pagsasalita dahil ano, inaantok na siya, matanda na daw siya.
Pero paminaw gyud mo ana kay mao gyud na tinuod.
Ayun mga idol, no? Kawawa naman si P R R D mga idol.
Ang tiyan og krimen mooy problema ninyo dire.
Ayun, binalik na naman niya mga idol. Ah, pagkain daw at ang krimen talaga ang problema natin mga idol.
Piling palingkor na si Rama og usab kay ako na siyang gitudloan unsaon pagpatay sa tao.
<laughs> Tumatawa yung mga tao dito mga idol kasi papanalunin daw ulit si ah, Rama dahil ah, ano, tinuruan daw niya paano tapusin ang tao na mga kriminal mga idol.
Murag murag dili ikaw ang mapatay.
Ayun mga idol, hanggang dito lang muna tayo mga idol, no?
Ana ba?
Abangan nyo nga pala yung part four nito, yung pagpakilala ni P R R D sa mga team uh, P D P Laban mula sa mayor, congressman, gobernador at saka senador.
Basta ano?
Okay mga idol, hanggang dito lang muna tayo.
Basta ano si Maria.
Maraming salamat sa pagpapanood.